Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Ginagawa niya. <laughs> Kasalanan ka pa. Girls be like. <laughs> Pag natapat talaga yung camera eh. Ganun talaga ang reaction nila. <laughs> Ah. <laughs> Totoo nga. <laughs>
Pambanogak. Ading, mabalin makiinom ti danum yo?
Ah?
Mabalin makiinom ti danum yo?
Nangadakan gumatang baboy!
Wala, pwede siya.
Ang layo doon sa sinabi.
May kapalit di manong. Nang, gumatang kan ti baboy.
Anya, mga asawa ka, nung ubihan ka pa.
Makikiinom lang eh.
Ay, apo, anak ko, agadal ka pa.
Isa rin pala yung nanay.
Ko.
Haan, gumatang kan baboy!
Ang kaluwag kay bagakan ko na mama, anak, ubing ka nga, agasawa ah. Mabalin ka nga ron ako ubing ka pa. Bagakan ko na ama. O, agdatan ama mo.
Diyan ang tatay niya.
Eh, kita, ba anak mo, mga asawa ka nung nakububing.
Addaman maalak kunawan. Isulat ka nga kaungat dak. Leche.
Pare-pareho pala. <laughs> Nagkasalubong yung ulo. Smile if you want that. New GF. Nagpatawa kasi. Kunin niya. Bah, galing naman. Ba't lumaki? Kakaibang trip naman ni Boss Jover. <laughs> Matakot ang mga trip niya eh, no? <laughs> Ganun talaga yung magiging reaction mo eh. Ah, patikim muna. Libre tikim. Tikim ng daliri pala. Eh.
Ah. Duda yung nanay eh. Gawin mo na lang. May nilagay ka. Ah. Ah, ininom nga. Paano yan? Ubos na.
Yung nangyari sa akin kaninang umaga habang nagkakape ako, nakita ko yung aso ko.
Ah.
Kagat-kagat yung rabbit ng kapitbahay namin.
Nako.
Patay na at madumi pa. Kaya lang, wala namang dugo.
Ah.
Kaya pinaliguan ko at dahan-dahan kong binalik sa kulungan ng kapitbahay namin.
Hmm. Okay.
Di sabay alis ako.
Hmm.
Maya-maya ng konti, nagsisigaw ng malakas yung kapitbahay namin.
Ha?
Eh di kunwari pumunta ako. Nagtanong na, ano nangyari ate?
Oh.
Sabay sagot sa akin, nilibing na namin yung rabbit kanina.
Ah.
Paanong nakabalik sa kulungan niya?
Kinalkal pala. Patay na pala yun. <laughs> Umutot lang pala. Ah. <laughs> Bangag. Wala, bumukas. Gender. Woman daw. 550 years old. Coke is life. <laughs> Ginawang sabaw. Lagot na. <laughs> Ate, wala na bang baso? <laughs> Mukhang nagmamantika pa yung coke niya eh. <laughs> Hmm. Di pa pala naka-side stand eh. Hmm. <laughs> Ano ba talaga? Ay, nako. Hindi na makakapalpakan yan. Sa aming ganap. <laughs> Masyado ka excited kasi. Mainit pa eh.
Dude. <laughs> Wait till you see the. <laughs> No, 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 no.
Ako, buti na lang ate. Nagpahuli ka. Nadamay ka sana. Kung sumabay ka. <laughs> Lagot.
Okay na kaya sila? Mukhang may gumagalaw pa naman eh.
Sabi ni Ma'am bukas na lang daw mag-perform.
Ako.
Buong katawan pa talaga.
Anta Lord, mawala ng problema sa akong mama, Lord. Amen.
Naka.
Ah, ataya, oy. Ako man ay problema sa mama ni ay.
Ikaw man di ang problema.
Ciao.
Tang ng pulutan yan. Tang talaga. Saging. <laughs> Ay, nako. Karotot kanta.